Susubukan ng Philippine National Police na ipatupad ang physical distancing sa mga controlled areas na pagdarausan ng Traslacion twenty twenty-four. Ito ang inihayag ni P N P Public Information Office Chief at Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa pulong balitaan sa Camp Crame kahapon. Ayon kay Fajardo, itong napag-usapan sa final coordinating meeting para sa ipatutupad na seguridad sa Enero nuwebe. Paliwanag ni Fajardo, ipatutupad ang physical distancing para magkaroon ng espasyo ang mga security personnel para makakilos sa gitna ng inaasahang malaking bilang ng mga deboto na dadalo sa aktibidad. Sinabi rin ni Fajardo na hanggang sa ngayon ay walang namomonitor na seryosong banta sa seguridad sa naturang okasyon na muling isasagawa pagkatapos ng pandemya.
I-attempt po natin na napag-usap po sa napag-usapan during the final coordinating uh, conference is uh, susubukan po natin mag-implement po ng uh, physical distancing doon po sa loob po ng uh, controlled areas, uh, fronting po ng uh, Quiapo Church para kahit paano po ay meron pong na madadaanan yung ating mga roving uh, P N P personnel to make sure na habang uh, nagmimisa po, eh, maging safe and secure pa rin po yung mga kababayan po natin na inaasahan po natin na dadagsa because after three years ngayon po, o four years ngayon na lang po uli magkakaroon nga po ng traslasyon.